Ganda ng polo mo ah.
Ayos ba? Ano?
Ayos.
Less fifty para sa dalawa.
Pwede ba ako sumingit? Magkapit bahay pala kami. Kita.
Nakwento na, kilala ka na niya, kinuwento sa akin yung last shota mo.
Oo, oo. <laughs>
Boss, ang leta, para sa inyo po ba to?
That's a gift to my niece. Graduate kasi siya ng medicine.
Yung mga tao kasi matalino lang, pero di masipag ako. Matalino ako, tsaka masipag ako.
Ang ganda. <laughs> Ang ganda ng polo mo ah.
Ayos ba? Ano?
Ayos.
Sulatan, pwede mo sulatan.
Ano yung tawag dyan?
Barong, barong, barong pila.
Buwan ng wika ba ngayon?
O, buwan ng wika kasi, syempre.
Ah, oo.
Guys, another watch, another gang, gang, gang. For today's video, benta tayo sa shop. So yun guys, samahan niyo ako para naman di sayang yung outfit ko, di ba? Para syempre, maangas tignan, di ba? Maangas ba?
Oo, so may mga clouds clouds, saka mga ano. <laughs>
Hindi, gawain ni Darren Maat, fan kasi niya ako na napapanood ko lagi yung mga gawa niya, mga barong. So samahan niyo ako guys, magbebenta tayo para dalawang clients to eh.
Ganda ng polo mo, boss, ah.
Ayos ba?
Buwan ng wika eh, oh.
Kamusta?
Pala yun, pare ko.
Boss, good afternoon, good morning.
Boss, nag-abala ka pa. <laughs> Joke lang, boss.
Oh, hindi sa'yo yata yan.
Oh, hindi, kilala ko, kilala.
Ginagalaw mo.
Pakialam ako, boss.
Ginagalaw mo.
Yuri, Junior.
Kamusta, boss? Kamusta po? So ito, sir, magbebenta po kayo ng watch. Sige, boss, tara, game. Parang alam ko na. Sige, game. Dalawang watch to, ano, sir, tama?
Yes.
So guys, another watch. Tenenen. Ayan, may dala si Bossing na Rolex Daytona na rose gold black dial, guys.
Ay.
Napakaganda, oh. twenty twenty-one reference one one six five one five L N. Maangas. Bagay sa akin. Bagay sa suot ko ngayon, boy, oh. Ganda, boss. Hindi mo na ginagamit, Bossing. Sawa ka na, no?
Actually, hindi ko pa nagamit.
Eee, pares ko yung watch ni Bossing, oh. Sobra ka ba, boy?
Okay, nice one.
Sige, boss, unahin natin to, boss. Magkano nga ulit ang nabigay ni Omar na price na pag one point six?
one point six.
Hindi ba one point five something? Yes.
Six.
Eee.
Six.
<laughs> Sa si Omar. Where is my friend? Omar?
Ano yan yan? one point six, uh, five hundred.
Negotiable pa naman, boss, if I take dalawa. Maganda to, bo. Para tong ano, ang tinatawag nila to na parang Tiffany. Pero hindi.
Tiffany Green.
Medyo parang emerald yung kulay nyo.
Mm-hmm.
twenty-eight millimeter to, ano, boss? Tawad ako konti lang. For the ano lang, parang may konting flavor lang.
Gano'ng kakonti?
Konti lang. Basta wag naman yung super baba. Yung medyo.
Kung ano yung okay ka?
Less fifty para sa dalawa.
Pwede ba ako sumingit?
Ah, na, wag ka na. <laughs> Kaya nga, nabang nabanggit niya na nga eh.
Di ba may napag- Ewan kita.
Nakwento na, kilala ka na niya, kinuwento sa akin yung last shota mo.
Oo, oo.
Yung ano.
<laughs> Walang gano'n, walang gano'n. Then, nag-meet kami ni boss the last time, yung nag, nag-seminar kami about how to authenticate watches.
Oo. Oh.
Tapos doon kami nagkakilala ni boss. Magkapit bahay pala kami. Huwag mo sabihin yung address.
Ay!
<laughs>
<laughs> Ayun o. Cut mo, cut mo.
Ayun, yun, yun. Tama, may napag-usapan na tayong price, di ba?
one point six saka five hundred nga. Sabi ko kasi kay boss, ganito, baka para pampaganda ng flavor.
Mm. Mm.
Konting tawad lang na kung saan siya komportable. Pag mag-yes, yes, no, no lang ako sa gusto mo, boss.
Kayo nang bahala, boss, ah.
Uh, less fifty, masaya na ako, boss, para sa dalawa.
S thirty na lang.
Sige, boss. Tandil, boss. Maraming maraming salamat. Sige. I-ready ko yung cash, boss. Go ganito. Seven step, and then pag the, pagkatapos ng seven step authentication, oo, re-release namin yung pera.
Mga one hour, boss, one and a half tawagan kita.
Pero for now, ready ko na lahat. Sige. Okay. Done deal, boss. Maraming maraming salamat, boss.
Thank you. Thank you so much.
Thank you so much, boss.
Okay, thank you.
Thank you so much, boss. Thank you, thank you.
Bilis.
Bilis lang, ano? Sabihin ko, gusto ko ba i-promote na business, boss?
Ah, oo, tama. Ito, mga business partners ko to. Mga construction kami sa Akay Builders, Reliant Builders, at saka Kiray Services.
Ano mga kinikater niyo, sir? Mga buildings, mga Commercial buildings, ganyan.
Yeah, uh, residential, commercial, pati mga finishes din, mga building materials, mga ganyan.
Oh.
Dapat pag buwan ng wika at pure Tagalog ka din.
Oo nga, no, kalimutan ko. Mamaya, susunod.
Mamaya, next.
Okay, eh, baguhin mo yung boses sa edit. Kaya ba yun?
Gagawin, ano yung gagawin sa boses?
Yung in English ko, tatagalogin mo. Hindi kaya.
<laughs> Gago.
<laughs> Bali, ang total ay one six plus five hundred. Naka-discount tayo ng thirty. Bait si boss eh.
Okay.
two million seventy. Boss, thank you talaga. Maraming salamat, boss.
Thank you, thank you talaga.
Boss, sa amin ba yung pizza? Boss, sa amin yung pizza?
Marami yan, thirty, forty yata kayo.
Oo, boss. Kahit di matatakaw kami pag nilalagay ko yan sa loob, boss.
Dami.
Ubus siya. Tentenes, boy. Ano, ubra ka ba? Dami kong dala na naman, oh. Pero alam mo, papasikat ako sa loob, sabihin ko, dala ko to.
Yeah, yeah, yeah.
Guys, pero alam mo, ganda ng mood ko ngayong araw na to. Gusto ko talaga manlibre sa inyo. Okay, table. Ano, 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 ano.
Paring Jenny Rose.
Oh, para sabihan niyo ako, pogi.
Ay, ang pogi naman.
Lagi oh.
Iba ang damit ngayon.
Kain kayo guys, kain kayo, kain kayo. Rap boy. Paki pakilagay ito doon sa ano ha. Gusto ko maayos yan.
Ah.
<laughs> So you guys, moving on to our next client. That pala, hindi English ano? Guys, papunta tayo sa pangalawang ano natin, kliyente.
Te. <laughs>
So,
Pangalawang sesyon. Pwede ba yan?
Sesyon.
Ah.
ang hirap.
Ang hirap.
Ang yan.
Idol Robin yung tingin ko sa'yo, pare.
Hindi naman, di ba? Kapanood mo eh, no? Sa Congress, eh, no?
Talagang hindi mo binatones tong isa o talagang...
Hindi, hindi, hindi. Tanggal lang. Ito, perlas to ah. Sa silangan pa kinuha yan.
Perlas yan lang.
Bossing kami! Ito, magbebenta tayo guys. Ito ang bebenta natin, no, client ni Kat.
Ay ka lang, ay, ay.
Binibigla mo kayo.
Ay, ah.
Hi guys, welcome to the vlog. Ito, Cartier na Santos na small guys. Bago to sa paningin nyo, di ba? Kasi kakarating lang niya. Wala pang ganito, tayo pa lang. Bossing, magandang hapon po, boss. Parang G po. Ay, good morning pa ata. Good morning.
Good morning.
Boss, nabalita ako, boss. Parang nag-reserve daw po kayo nito. Boss, ang leta, para sa inyo po ba to?
Hindi, that's a gift to my niece na graduate ka na kasi siya ng medicine and with honors.
Pakabait nyo naman po.
Tapos best thesis pa yata siya.
Ah, matalino, parang ako. Ah, okay.
<laughs>
So yung boss, na-ready ko na actually. Ito yung unit mo. Seal pa yan, boss. Meron pa mga plastic kasi nga brand new siya, eh, no? It's a twenty twenty-five.
Mm, brand new.
Tapos boss, ito, iniwalay ko na yung mga inclusions niya para makita mo lahat. June seventeenth, twenty twenty-five, dated yung watch. And then boss, andyan yung manual and all. Plus boss, ito rin kanyang extra strap na leather. So ayan, boss. Magkano ang asking price na binigay sa'yo ng aming magaling na sale? three hundred eighty-nine thousand. Ito below S R P na to. So roughly, pag binili mo to sa store, para mga four hundred fifty at four hundred. Pero sa atin, may discount na, three hundred eighty-nine lang, ano? Ano, bibigyan natin discount si boss. Gusto mo?
Oo, please. <laughs>
<laughs> Sige, boss. Magkano gusto mo, boss, if ever?
Kaya ba ng ano yan na three seventy?
Huwag naman. three seventy, galing three eighty-nine. Tingin mo kaya ba tayo natin bigay? <laughs> Sige, bigay ko, boss.
<laughs> Yun.
Para naman happy. Eh, para happy kasi pagre-regalo niya eh.
Bilis. Thanks.
Siyempre.
Yeah.
Babalik pa naman, boss, oh.
Actually, maghahanap kami sa Japan muna. And then, kung wala kaming mapili or magustuhan, babalik kami dito.
Hmm. Tama naman. Or kung same price lang, no, boss, dito ka na lang, ano?
Oo naman.
<laughs> Joke lang, boss.
<laughs>
Anong size, boss, ng hoodie? Kasi namimigay kami ng Dundee hoodie. Nababalitaan niyo ba yun? Yung, yung mga pinakamahal na hoodie sa X L.
X L, X L.
Para sa'yo, no?
Ah, ah.
Ah, hindi na para doon sa pagigiftan mo, no? Grabe naman din, di ba?
Oo, oh, sa'yo naman.
Ayun, X L daw. Ay, ready ko na, boss. Ilagay ko na lahat dito sa loob, ha?
Deserve niya naman yan.
Matalino ba talaga, sir? Masipag din, Iba din, no? Ibig, may mga tao kasi matalino lang, pero di masipag ako. Matalino ako, tsaka masipag ako.
Kasi ang watch kasi is ano eh, it doesn't just tell time, it tells you how successful you are.
Tama naman, galing mo doon, boss. Kami na pull out today, ah. Brand new, ayoko pakialaman. Gusto ko sanang buksan eh, di ba?
Yeah, para ma-feel niya yung ano, yung unboxing experience.
Yes, tama naman, boss. Alam mo yung notebook ka nung bata ka, grade one, grade two, di ba?
Oh.
Ayan, oh. Sulat mo yung pangalan mo, blue to blue, Gerald, di ba? Pag small letter, dito ka lang. So, parang ngayon yung tema niya.
Ah.
Parang medyo notebook style, tapos parang bata yung gumawa.
Galing, no? Tapos may nag-drawing na bata.
Magaling si Darren Maat, guys. Appreciate ko yung gawa niya. Okay na, na, na-receive na natin yung pera nila, no? Boss, eto boss, ha? Dito yung watch, boss. Open ko ulit. Para, di ba, sabihin, minsan malikot yung kamay ko, eh, di ba? Minsan sumasabit, eh. Yan, boss.
Mm.
Sa loob yung inclusions. Statement of account, boss. Nasa iyo na rin po. And then, boss, ang iyong Done Deal hoodie. Boss, congratulations po ulit, ha. Maraming maraming salamat po.
Thank you.
Sir, salamat po. Ingat sila, sir. Ingat po. Salamat. Thank you po. Thank you, sir. Done Deal po. Alis ka? Ah, mahihayin ka sa camera, eh, no? Sayang naman yung ganda mo, girl. Ten, ten, ten. Ano man tayo, manghiram muna tayo, pampalakas to, boy.
Ano yan, Bo?
Hindi ko isa. Mincha. Ako may didikit sa damit yan, bo. Ayan guys, done deal tayo for today's video. Mabilisan lang, mabilisan lang mga pangyayari, no? Dalawang piraso na, bumili tayo. So, benta tayo. Today's video, guys. Asa?